Walang palitan ng liderato, ito ang ginit na mga mababata sa gitna ng Umunoy Kudeta para patal si Kaine, si Senate President Big Zubiri. Nagbabalik si Daniel Manalastas. Panibagong alingas nga sa umugong na umano'y Kudeta para palitan ang liderato ng Senado, si Senate President Juan Miguel Zubiri. Pero agad dinablayan mismo ng mga kapwa niya senador. Yun nga, no? yung timing medyo off talagang off we would say but uh, as far as i'm concerned and as far as the members of the majority na nakausap natin the past uh, what 24 hours talagang we are all solidly behind our inspirational leader senator mig and uh, we feel na walang mas deserving at this point in time to lead the senate other than our uh, Senate President Big Zubi? Tingin ko, divide and conquer yan. Siyempre, meron tayong hindi pinagkakasun doon sa House. So, eh, hindi ano, malam mo. Ano yan, divide and conquer siguro para, malam, dahil nagbabanggaan yung dalawang house eh. Yung dalawang, hau, uh, dalawang houses, so hindi malayo na talagang magkakaroon ka tumayin. Ayon kay Senator Loren Legarda, walang palitan ng liderato kung siya ang tatanungin at buo ang suporta nila sa liderato ni Zubiri. Hindi rin masabi ni Ligarda kung saan ang galing ang alingas-ngas. Who's to say what's normal and abnormal? <laughs> We don't know. <laughs> yeah. As far as I'm concerned, there is no leadership change. Isa sa lumutang na pangalan na posibleng humalili kay Zubiri ay si Sen. Jingoy Estrada. Pero mismo siya, wala rin daw alam. Kung wala akong alam sa resolution. I do not know where that came from. Okay? Hmm. Pero yung po dito, sir. Wala, wala ko alam dyan. Sir, isa ka daw sa candidate. May mga sa mga sa kayo, sir, na kayo po yung parang napipili na... I don't know. I haven't talked to a single senator about it. Sabi naman ni Senator Sani Angara, kung mayroon mang ganyan, tingin niya hindi ito magtatagumpay. Tinawag naman ni Senator Nancy Binay na intriga lang ang hakahakang ito. Para naman kay Senator Ivy Marcos. Okay naman no, siya. Ang pangit nga ng trabaho niya. Wala nga gusto. <laughs> sa totoo lang. Ayon kay Zubiri, nalaman na niya ang alingas-ngas noong nakaraang linggo. Pero tuloy lang daw sila sa trabaho. I serve at the pleasure of my colleagues. I am extremely honored to serve at the pleasure of my colleagues. Ano lang naman yan. Um, I leave it to the wisdom of my majority. We know today Before, well, no, no, if I give you a farewell dinner or not, right? But if not, then, you know, let's continue working. Daniel Maralastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.